Ayan guys, pagkagaling ko pala dito sa taas, dito sa katagpo ko, hindi pala ako dapat didiretso. Kailangan bumalik uli ako kung saan ako nanggaling. Buti nagtanong ako guys, malapit na pala ako mawala, charot. Ayan, ito yung aming magiging, ito yung aming lilipatan bahay guys, sa 88 Yong Ok Road. Diyan kami lilipat. Actually, nakita na namin yan kahapon. Sobrang ganda, sobrang bongga. At kami ay first floor lang. Sobrang ganda, sobrang laki, sobrang yaman as in. So, ayan, may tawiran naman pala dito. Pwede akong tumawid, pero doon na lang ako sa tulay. Para mapakita ko rin sa inyo yung view na dinadaanan ko, di ba? Ang bongga. Parking yan guys. Dito kami pumasok kahapon. Diyan yung parking ng aming bagong bahay. So ayan, sabi nung napagtanungan ko, dire-diretso lang daw. And then nakikita nyo yung bridge na tawiran. Ayun. Ayun yung bridge, yun. Doon daw ako tatawid. And then kapag nakatawid na ako doon, makakauwi na ako. So, ang purpose nung ating video ay pag tayo talaga ay naligaw, tanggalin muna natin yung ating chicken pride, <laughs> no, no, no. Yung ating pride. And then, magtanong tayo. Ayan. Tatawid daw doon and then makikita ko na doon yung sakayan papunta sa aking pupuntahan. So, it's finger looking good. It's finger looking good. O, diba guys, para akong nasa New York. Ang ganda ng mga building. Para makikita nyo. Nandito po ako sa City Walk. Ay, dito kami lilipat. Maganda siya. Ay, di yung ibig sabihin, mas magastos dito kasi madaming bilihan. So, hindi na pala ako aakyat doon sa hagdan. Dito na lang, oh. May tawiran dito eh. Saan? May tawid. Tuen Wan Park. Ito yung Tuen Wan Park. Ay, maganda. Maganda itong ano. Maganda itong aming lilipatan kasi yung aming mga alaga ay may pasyalan. So, ayan na. Nalimutan ko yung ano. Adik talaga ako sa video. Kung ako'y umalis agad, di abot pa ako. Ayan pala yung tinatawag na Yong Ok Road Municipalities. So, meron ditong singer. Maganda, gwapo. Ayan. Akala ko wala ditong, ang pulubi dito iba, may talent. Hindi katulad dyan sa pulubi sa atin na <laughs> walang katalent-talent. Yung mga pulubi dito, yung hindi naman pulubi ang tawag doon. Kumbaga parang may silbi sila sa family nila. May talent sila sa pagkanta. Yun. So, yun lang, napahaba na yung ating video. Thank you for watching, guys.